Wait lang, si, si Kuya Ram ba nag-message na kanina?
Wala pa, hindi pa siya nagre-react.
Nag-congratulations na tayo pero... Kuya Ram.
Mike, mami.
Oo. Ano? Ano ang final word mo?
Ah, hindi kanina.
Papakawalan mo ba?
Pero parang nararamdaman ko na yung gusto nilang sabihin. Ah, pero natutuwa ako na sabi niya, Kuya Ram, pwede, ka, pwede daw ba ako makausap? Parang alam ko na sa ano ko. Kasi nung umalis siya, parang may naririnig ako, plano nila, pagbalik nga niya. Pero yung puso ko, siyempre ka, dapat nga, bilisan na natin yung kasal para makagawa na kaagad eh. Para makadami na sila. Ang ano ko, masaya ako doon. Kaya lang, pinrank ako kanina. Na-U E si Tita Jo, yung sinabi niyang uuwi daw siya doon sa malayo. Ay sabi ko, oh, nalungkot ako. Pero siyempre, sabi nga, design talaga ganon, pagka talaga no. Pero na kay uh, Tita Jo pa rin yan, at saka, <clears throat> sorry, kay Tito Gerald. Basta ang masasabi ko lang, napaka-bless mo, Tito Gerald. Sa pagkakakilala ko kay Tita Jo, uh, bilang kapatid namin, eh, talagang napaka-bless mo. Yun lang ang masasabi ko. Sabi ko, oh, jackpot. Sabi ko nga, yung lupa, yung bahay, yung sasakyan, napapamana. Pero yung magkaroon ka ng partner, kagaya ni Tita Jo, blessing yan galing kay God. Hmm, maniwala ka. Hmm. Kaya,
Lagi po, lagi po.
Baka sabihin niya, sabi nila Eka, sabi nila Eka, swerte ako.
mm, kaya napaka-bless mo. Napaka-bless mo. Kaya, ikasal na kagad para makahabol silang marami.
Next week, next week.
Mm.
Next week.
Sino pong masaya para ko kay Tita Jo at uh, Tito Gerald? Okay, congratulations. Mwah. Mwah. Okay, ang saya lang sa puso, no?
After nito, ipaprocess pala namin.
Mm.
Ay, sabay pa kami. Sabay natin.
Isang kamay.
Congratulations!
Mag-ready ka na.
Celebrate.
Send ko na pala sa inyo yung kulay para.
Send ko na sa akin.
Yung motive.
Yung, yung lagi kong ano doon, intro doon, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Okay. Yan lang. Nakakatuwa sa puso. KaTechRam, sa mga nagmamahal po kay Ninong Gerald, alam ko happy din po kayo.
Message mo na yung ano niya.
Thank you. Hoy!
Yung kasi ka, kasal eh,
Pink.
mga medyo hindi niya alam eh.
Usapan pa nila, palalaman. Hindi siya pink.
Kasi matagal din ang
Ah, basta. Send ko.
Wait lang na! Wait lang! Huwag mo na daw kami. May sinasabi pa si Tatang!
Mm.
Kasi kung gusto nyo makasal ng Enero, ngayon pa lang magpakuha na kayo sa simbahan kasi
Ay, oo nga pala, schedule.
schedule lang dyan.
May seminar pa.
Pag-usap, pag-usapan kung garden wedding o ano.
Garden kami, tata.
Garden wedding sila, Tang.
Ah, ah, sa garden.
Garden po. Nag-ano na po kami ng marriage kanina po sa bayan.
Ah, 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 hindi na nakakaiwan.
<laughs> Ay, wait, wait, wait.
Ah, hindi niya alam. Hindi niya alam.
Iyan, iyan ninyo kay uh, kuya.
Hindi niya alam yan.
Uh,
Okay na, okay na, okay na, kuya. Okay.
yung dahilan kung bakit nagkatagpo yung ano.
Okay. Okay, ito yung ins-
Ah, may, may announcement, may announcement.
Kakasal na po?
Kasal agad.
Tapos,
Okay. Yung instrumento ni Lord para makita ang the one. Asa na? Nagbe-bless pa?
yung dahilan kung bakit nagkatagpo.
Yes. Di, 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 dito, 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 dito. Oh, daddy, daddy, daddy.
So wala bang alam si Tita, ay, pwede, wala akong alam.
Oo.
Wala pang alam.
Okay, let's go, let's go, daddy. So ito, ito na mga kaTechRam. Ang naging daan.
Si kuya wala ding idea. Upo ka na sa side.
Oo, Kuya, Kuya Dan. Ang naging daan, ang naging susi, ang naging pintuan, kung ano man ang tawag natin, para magtangpo silang dalawa. Okay, Kuya, may ipapaalam din sa'yo si Tito Gerald mo. To.
Kakasal na po?
Wait lang. Step by step.
Excited?
Iuwi ko
Yun! Ay, wala pa.
Ayun na.
Wala pa, wala pa.
Uwi kami ng Iloilo, doon kami mag... Doon kami, doon ko na titira si Tita mo Joanne.
Sama ako?
Isa din po ata sa mag-welcome mga kaTechRam.
Paano yun?
Kuya!
Sila mag-i-stay.
Iuuwi in twenty-five days.
twenty-five days?
twenty-five days.
Tayo, hindi po ako si Jace po tsaka si Jillian.
Eh, nagwelga na nga sila eh.
Nagwawala na nga sila dito kanina eh.
So, twenty-five days na.
Tapos uwi na. Pero kung ano pala no, masasad pala sila.
For good.
Eh.
Hmm.
Si Inda.
Wala, kayo na talaga mag-aano kina Jillian at Jace talaga. Kayo na magpapaligo, kayo na magtututor, kayo na magsiservice.
So, ikaw na.
Ala, mawawala yung ano nila.
Ayan, ayan, dahil sa'yo.
Eh, dahil kay Ninong.
Nasisip.
Sa Ninong mo.
<clears throat> Dahil sa ninong mo. So, Tito Gerald, break the news to them. Again.
Magpapakasal na ni Tita mo, Jo.
Yo! Di nga totoo?
Hmm.
Oo, oh, ninong nga, no?
Oo nga, totoo.
Kailan ta? Next month?
Oo.
Totoo.
Oo nga.
Hmm.
Sabihin mo na kung ano siya dun sa kasal.
Dapat ako din, ako din yung ano dun ah. Ako yung, ako magkakasal sa inyo ta.
Hindi.
Hindi, joke lang. Totoo, no? Ta? Totoo?
Pwede, pwede ba kamo?
Sino siya? Oh.
Pwede ba?
Pwede, pwede. Pwede, pwede.
Hindi mo pa nga alam eh.
Ay, wala pa. Abay ka.
Ah.
Ay, pwede.
Hindi lang.
Hindi, yung ano, yung nag-ano ng bulaklak.
Flower girl.
Oo.
Oh, ano yung pababayo to? Pababayo to?
Ikaw yung kunin naming best man.
Hindi, pwede naman na sabihin ni Tito Gerald.
Uy! Best boy! Nice, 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 nice.
Naintindihan mo ba ibig sabihin ng best man?
Opo.
Ano?
Yung best naman.
Yung ano po?
Yung man na best.
Yung man po, yung pinaka-best po na lalaki.
Hindi nga sa marriage nga kung gaano, paano katinding honor yon to be a best man.
Ah.
Oh, ibig sabihin, inaano ni Ninong Gerald na kung paano naging parte ang kwento ni Kuya Dave, bakit sila nagka, ano.
Wait, to, wait lang. Nang kinakabahan si Nino. Halata na piso na, wait, <laughs> Nanginginig ako.
Mm.
Ano, okay ba sa'yo?
Ah, syempre, okay na, okay na. Siya ba Ninong eh, Ninang?
Are, happy ka ba?
Tito Ninong. Opo, happy happy po.
Sabi nga may singhot.
Ano nga?
Opo. Basta nung, tama pa ako sa'yo nung, no. Pag umuwi si Tita Jude ang umiyak dito, magtago ka na sa Ilocos. Ay, saan to?
Ilocos.
Ay. Sa
Nagbago yung
Ulit,
Iloilo pala.
address.
ulit.
Ilocos.
Take two, take two, take two!
Ilocos.
Maangas na sana na Manila yung lugar eh.
Napunta sa norte. Sa south yun eh.
Iloilo.
Kuya, masyado malayo yun.
Hmm.
Ano tayo doon?
Oh, kapag umuwi, umiyak.
Ayan. Dong, pasensya ka na nung nga kahit ninong tanong. Pag umiyak si Tita Jun na umuwi dito, magtago ka na sa Iloilo. Marami akong kilala sa Iloilo.
Mga hitman. <laughs>
So yun no, congrats.
Nasaan ang Iloilo?
Pa?
Nasaan ang Iloilo?
Ano po?
Saan daw yung Iloilo?
Sa ano po? Saan yun?
Sa south.
Sa South po. South. Ah, ang ano kasi norte pala Ilocos na.
Oo.
Layo. Nang congrats. Galing.
Pero hindi mo alam, si Tita mo Jo ang nagpapaiyak sa akin.
Ah!
Wait lang, nagsusumbong na!
Anong gagawin mo ngayon? Anong gagawin mo
Supportahan mo.
Na! Ano? Kung, kung nagbabanta ka kay Tito Gerald, wait lang, may pagbabanta kasi kapag binubuli ni, ni Tito Gerald si Tita Jo, handa, humanda ka.
Pagsabihan mo!
Eh ngayon, si Tita Jo daw pala yung
Siya pala nagpapaiyak. Oh, sige.
Eh, paano yan?
Tita, kahit tita kita, ikaw ang nagpapagas sa akin. Okay lang ta.
Okay lang, paiyakin mo na paiyakin.
Hindi, ano yan nong? Kasama yan nong. No.
Wow.
Hindi ka. No choice. No, dito.
Wait!
Ta.
Kuya, pinili mo yan, panindigan mo, gano'n na lang!
Nang bahala ka na nang nang. No, no choice eh, walang papagas eh.
Oh, pag, pag-pray na lang natin kamo.
Uh, pagpahin natin, ano. Yan talaga, hindi. Alam naman namin na sobrang ganda ni Tita Jo. Nasa na yung lahat ah. No. Ikaw din nang. Baga, ito yung mapapaya ko sa'yo nang yung machine gun ni Tita Jo.
Mm.
Ay, kasi tuwing umaga nang maingay talaga si Tita Jo.
Alam ko lang.
Alam ko naman. <laughs>
Yun lang yung mapapaya ko sa'yo nung tuwing umaga. Kasi minsan pagka Sabado tutulog ako, nagigising ako kay Tita Jo nang eh.
Ganun na.
Minsan, tatawag ka dito sa baba, galing sa taas. Ano, kaya, totoo nga to. To.
Oo nga, no joke.
Papakasal na kayo?
Mm.
Di totoo to?
Dami mo sinabi, hindi pa pala nagsisingkin din sa'yo.
Kanina pa kami dito, isang dalawang oras na kami.
Hindi, parang ano ko ta, akala ko joke lang. Di, di ba niloko niyo ako tayo yung ano, marriage contract niyo? Certificate lang pala. P S A. Yung dati dito.
P S. Ah, yun, yun nga. Kumuha kami kanina.
Ayun yun. Ayun. Ayun. Kailan na mo gaganapin?
Sa January.
January.
Saka na yun date. Basta January siya.
Ready ka na ba no? <laughs>
Pwede ba ba mag-ano?
Pwede ka na daw ba?
Pwede pang umuwi.
Bang, pag mo na yung solo si Tita Jo dito, no? No?
Parang di daw siya nagigising ng umaga.
Totoo nga, totoo nga. Totoo. Totoo nga na.
O, totoo nga.
Totoo ya?
Meron pa tayong isa't kalahating buwan para mag-process. Kasi si Kuya Steve mo, ah, tingnan mo, tumitingin lang yan, pero hindi pa niyan talaga nagpa-process eh, oh. Tingnan mo, nakaganyan lang si Kuya Steve mo.
Totoo ya?
Si Ramshan nga, eh, kailangan pa namin i-translate mamaya pa.
Eh si Luis, ano ang reaction ni Luis?
Sige, you can go sila.
Kakasal ng tita sexy mo.
Totoo nga.
Masaya po.
Eh, eh. Nang good luck.
Masaya, masaya dahil hindi ka na rin magigising.
Kakasal. Hindi po, kakasal na po sila.
Mas lugi sila kapag wala silang taga-gising.
Sabagay, late lagi na.
Totoo pala, akala ko joke.
At dahil dyan,
Akala ko joke lang to.
Ayan. Ay, congratulations!
Congrats. Congrats. Congrats, Miss. Ano apelyido mo, no?
Korean?
Doronila.
Doronila.
Ta, ang haba na ng pangalan mo. Butit Joanne lang pangalan mo.
Four letters.
Joanne, Manalastas, Villanueva, Doronilla. Ang haba.
Kaya
No. Manalastas pa lang, sampu na. Villanueva pa lang, ilan na. Tapos Doronilla pa. Haba.
Ang haba, no?
Buti Joanne ka lang, ta. At dahil dyan, one, two, three again.
Four letters. Bye. Congratulations! Thank you!
Fireworks, fireworks.
Fireworks daw.
Kami, service mo.
Stop.
Saan ka mag-service?
Ito nga, no?
Totoo na yan, ha? Pero hindi ko pa ma-process.
Anong...
Ubra yung totoo ba?
Hindi, bubuhatin natin.
Pakikita ko sa'yo yung susuot mo.
Totoo nga, no?
Nasa yung telepono.
You are now
Ayun na.
Ay, wait lang!
Namumuti nga ang paa niya.
Sobra talaga. Wait lang ha. Para makita lang nila yung normal. Look ha. Guys, medyo yung, uh, yung toes ko naman, medyo may kulay. Kahit buntis ako. Ah, sino bang mas ano?
Ayan.
Oh, tita.
Ito, tingnan mo. Oh.
Pero yung kanya talaga.
Nang, gumagaya siya kuya.
Dala ba ng pagkakabayan dito o normal?
Kaba. Nilagnat nga daw siya ng one minute pagkayari niya makausap si tatay eh.
Pero kung dito.
Ako din no, napumuti ako nung na.
Ta, pero ta, grabe ka ha. Nagawa ni Tito Gerald yun. So ikaw na.
Oo, siya.
Hinarap niya kaming mga maingay.
Hindi, pero alam na din nila nanay. Baka akala, akala nila lola. Ah, sinabi na rin namin sa kanila nung isang araw.
Sila, sila Sila parents.
Sila ba una?
Kaya ano.
Alam na sa States.
Oo, nila ate. Pero sila Kanja hindi pa. Si Ate Jen.
Ah, namarites na yun.
Hindi pa yan, hindi pa yan.
Hindi pa siguro.
So, hindi sila magkakasama na.
Kasi hindi pa nagme-message sa akin eh. Hindi niya pa.
Lagot. Jo, sigurado ka na ba dyan?
Oo.
Tignan tignan mo si mama mo.
Kinol ko, kinukul ko kanina eh.
Eh yan, try mo ngayon.
Umaga kasi ganito, no?
Mm, pagka ano sumasagot yan.
Ayun na. Ah, Kuya Steve.
Yes.
Buhatin natin saglit yung ano ibaba natin.
Are you done with the speech?
Okay na, Brother Ram? Tsaka kanta.
Pinagsabay namin kami.
Too far
May ano ba kami? May acting ba mo?
How how far away?
Acting tsaka drama.
Where are you going?
Mag-usap
Where are you going?
Hiniram na hindi na bumalik.
Where are you going? Where is
Iloilo is like, ano, Cebu.
Cebu.
Cebu?
It's like Cebu.
Oo. Kailan pa?
Um, may ano na, one week.
Yeah. Say bye-bye na to Tita Jo.
Bye bye.
Lunes po.
Yeah, I think this is not going to be good. Come here.
Okay, wrap up.
Okay, dahil dyan, para makahinga na si Tito Gerald.
Turn off.
Ano na kami?
You
Sa wakas.
Sa wakas! Nakahinga na ba sa wakas?
Pawakas din. Pinawisan, no? Pinagpawisan, no? Mm. Mm. Okay, God bless, Kuya.